Tinikman ni Isabel ang kanyang niluluto. Nalasahan niya na masarap, kaya pinatay na niya ang stove. At pumunta ng lamesa, inihanda niya ang dalawang plato, baso, kutsara, tinidor at tiningnan niya ang kanyang relo. 7 o'clock na. Tamang-tama pala na natapos na kaagad niya ang niluluto. Pumunta siya sa kusina para ron na lamang hintayin si Dante. 30 minutes na siyang nakaupo, wala pa rin ito. Nang medyo mabagot, kinuha niya ang remote control ng TV at binuksan. Naghahanap ng magandang palabas. Tutok ang kanyang mga mata sa pinapanood, pahikab-hikab pa rin siya. Kaya muli niyang tiningnan ang kanyang relo sa wrist niya. 10 na ng gabi. Ang bilis naman ng oras. Alas 10 na agad? Ba't kaya wala pa si Dante? Nagtatakang tanong ni Isabel sa isipan. Kumakalam na ang sikmura niya sa gutom, pero ayaw pa niyang kumain kung hindi kasabay ang asawa niya. Nagpasya na siyang i-off ang TV at tumaas na siya sa kwarto nila mag-asawa. Iidlip muna siya. Ang nasa isip niya baka maraming trabaho si Dante, kaya sobrang late na. Di niya masisisi dahil dalawang kumpanya ang hawak ng kanyang asawa. May sarili rin kasi silang kumpanya tapos dumagdag ang kumpanya ng daddy niya. Nakapark na ang sasakyan ni Dante, hawak niya ang manibela at napahampas ng malakas. Ah! Kakainis! Malakas na sigaw ni Dante. Saka napasabunot sa kanyang buhok. Masasaktan na naman ang asawa ko. Why? Why did it happen? Ayoko na makita nasasaktan ang pinakamamahal kong asawa. Mahal na mahal ko si Isabel. Umiiyak na sabi ni Dante. Nasa loob na siya ng gate at halos ayaw na niyang pumasok sa loob ng bahay. Nahihiya siya sa mga pinaggagawa niya, sa panloloko niya kay Isabel. Ano na naman kaya ang idadahilan niya sa asawa niya? Pinunasan niya ang mga luha niya at inayos ang sarili. Halos isang oras na siya sa loob ng kotse niya. Wala siyang ginawa kundi ang umiyak. Dahan-dahan ang mga hakbang pataas ng hagdan. 2:00 na ng madaling araw. Nang makarating sa harap ng pintuan ng kwarto, ay pilit na kinalma ni Dante ang sarili. Marahang pinihit ang seradura ng pinto. Sinilip ang asawang mahimbing na natutulog, saka pumasok sa loob ng kwarto. Nilapitan niya ang asawa at naupo, saka marahang hinaplos sa mukha ni Isabel. I'm sorry. Sana mapatawad mo pa ako. At sana maintindihan mo ako kung bakit ko to ginawa. I love you so much, asawa ko. Inilapit niya ang mukha kay Isabel at pinagdikit ang mga noo nila. Napamulat naman si Isabel ng kaniyang mga mata at nagulat. Napaatras ang mukha. Nagtatakang nasa harapan niya si Dante.
Anong oras na ba? Kumain ka na ba? Sandali, ipaghahanda kita ng pagkain mo. Sunod-sunod na sabi ni Isabel. Baka kasi hindi pa kumakain si Dante. Nakatulog pa siya. Akma nang tatayo si Isabel nang pigilan siya ni Dante. No need. Just take a rest. I know you're tired. Nagugutom na ako. Nahihiyang sabi ni Isabel at napayuko. What? Hindi ka pa kumakain? Pero bakit? Napaangat ang tingin niya kay Dante. Inahantay kasi kita eh. Akala ko uwi ka na maaga at sabay tayong kakain. Nagluto pa naman ako para sa'yo. Sagot ni Isabel. I'm sorry. Hawak kamay silang dalawa papunta sa kusina. Mamaya na lamang magbibihis si Dante. Initin ko lang ang ulam, umupo ka na lang dyan. Nakangiting sabi ni Isabel. Pinagmamasdan ni Dante ang asawa na abala sa kanyang ginagawa. Sobrang swerte niya sa pagkakaroon ng asawang marunong magluto. Pinagsisilbihan siya kahit na may nagawa siyang hindi maganda. Hoy Dante, ang lalim naman ang iniisip mo at hindi mo ako napansin. Nagbalik sa diwa si Dante nang umupo si Isabel. Ha? Ano nga yun? May sinasabi ka ba? Kanina ko pa kaya sinasabi na kumain na tayo. Nilagyan na kita ng pagkain sa plato mo. Sorry. Tahimik silang kumain. Nang matapos naman ay iniligpit na ni Isabel ang pinagkainan nila at inilagay sa kitchen sink. Bukas mo na hugasan, masyado nang late. Better kukuha na ako ng maid para may kasama ka rin dito sa bahay. Sabi ni Dante. Hindi na kailangan ng kasambahay. Kaya ko naman ang trabaho rito sa bahay eh, kahit pumapasok pa ako sa university. Dadalawa lang naman tayo kaya yakang-yaka ko ng mga gawaing bahay. Sigurado ka ba? Oo naman. Saka gusto kitang pagsilbihan. Siyempre asawa mo ko. Kaya gusto ko pinagsisilbihan kita. You're my master. Ipinulupot ni Dante ang mga kamay sa bewang ni Isabel. Saka dinukwang ng isang halik. Ang sweet naman ng asawa ko. Malambing na saad niya. I love you. Buong pusong sabi ni Isabel. Nag-ibang timpla ng mukha ni Dante. Bigla, binitawan nito si Dante. Nagtataka naman na tinanggal ni Isabel ang kamay sa leeg ng asawa. Let's go to sleep. May pasok pa tayo mamaya. Sobrang late na rin. Naiwan si Isabel na labis ang pagtataka sa biglang pag-iiba ng mood ni Dante. Sinusundan niya ng tingin nito na umakyat ng hagdan. Isabel, malapit ng graduation ng asawa mo. Anong plano mo? Tanong ni Ashley. Nasa kantin sila ng university. 2 linggo na lumipas, bigla ang pagbabago ni Dante. Palagi gabi-gabi na ito umuwi. Minsan pa nga inuumaga na. Hindi naman siya nagtatanong dahil natatakot siyang malaman na niloloko na naman siya ng asawa niya. Hindi ko pa alam eh. Hindi ko pa nakakausap ang asawa ko tungkol dyan. Malungkot na sabi ni Isabel. Ha? Akala ko ba nagkaaminan na kayo? Anong nangyari? Nagtatakang tanong ni Isa. Parang kailan lang masayang masaya ang kaibigan niya na nagkwekwento. Nagbabadya ang luha ni Isabel sa tinanong ng kaibigan.
Akala ko nga rin magiging okay ng pagsasama namin. Ngayon na inamin namin ang nararamdaman namin sa isa't isa. Pero ramdam ko na ngayon ang panlalamig ni Dante. Hindi ko alam kung bakit. Mangiyak-ngiyak na sagot ni Isabel. Nasasaktan siya sa mga pinagagawa ni Dante sa kanya ngayon. Wala naman siya makitang dahilan para bigla ang magbago ang pakikitungo nito sa kanya. Ang mga pambabaliwala ni Dante sa kanya nitong makalipas na 2 linggo, palaisipan pa rin. Hindi na sila nagkakausap o nagkikita. Magkasama nga sila sa bahay bilang mag-asawa pero pakiramdam niya, isang tau-tauhan lang sa loob ng sariling bahay. Mag-usap kayo. Wala ka namang gagawin kundi ang kausapin mo ang asawa mo na maayos eh. Mahal ka ng asawa mo. Kaya magpakatatag ka, Isabel. Payo ni Ashley. Oo, tama. Basta ang gawin mo, be a good wife. Para walang isumbat ang asawa mo sa'yo. Kung hindi mo na kaya, pwede mong gawin ang kung ano man ang magiging desisyon mo. Sabi naman ni Isa. Susundin ko mga payo niyo at salamat sa pakikinig sa akin ha. Mahal ko na si Dante. Kahit na nasasaktan na ako, magtitiis pa rin ako. Maayos namin ang pagsasama naming dalawa. Tugon ni Isabel na umiiyak. Niyakap naman siya ng dalawa niyang kaibigan. Walang magbabago sa kanya. Si Dante pa rin ang asawa niya at ang lalaki mahal niya. Kasama naman siguro ang mga ganitong pagsubok sa mag-asawa. Magtitiis siya. Lalawakan pa rin niya ang kanyang pasensya. Higit sa lahat, di siya nawawala ng pag-asa na maaayos nila ang kanilang gusot. Pagkatapos ng klase, nagpasya si Isabel na dalawin ang magulang at mga kapatid sa bahay nila. Namimiss na niya mga ito. Total, late na naman na uuwi ang asawa. Kesa mainip siya sa bahay mag-isa. Ate! Masayang tawag ni Christine. Sinalubong naman niya ito ng yakap at halik sa ulo. Namiss kita. Ako rin po, ate. Ang tagal mo rin na hindi napasyal dito sa bahay eh. Sina mama at papa pala. Ang kakambal mo, nasan sila? Nasa likuran po. Halika, ate. Sagot ni Christine. Saka hinila siya papunta sa likod bahay nila. Nang makarating sila sa likurang bahagi ng bahay, nakita niya na nagkakasayahan ang parents niya. Pati na rin ang kapatid niya ay tumutulong din pagpapaypay sa barbecue na iniihaw ng mama niya. Lumapit silang dalawa ni Christine. Aba, Isa, napadalaw ka. Kamusta ka naman? Nakangiting bati ni Bettina sa anak. Humalik naman si Isabel sa pisngi ng ina. Ang papa naman niya, mata man lang na nakatingin sa kanya. Okay lang po, sagot niya at bumaling sa ama. Nasaan ang asawa mo? Bakit hindi mo siya kasama ngayon na pumunta rito? Sunod-sunod na tanong ng papa niya. Ah, papa, nasa kumpanya pa po. Pilit na pinasigla ang boses na sagot ni Isabel sa ama. At di rin niya alam kung tama ang sinabi niyang pagtatakip kay Dante. Hindi naman kumbinsido si Norman sa sagot ng anak niya. Parang may iba siyang kutob.
Hayaan mo na yung manugang mo. Maigi nga at nakapasyal itong panganay natin sa bahay eh. Ilang buwan na rin hindi natin siya nakikita. Saway naman ni Bettina. Masaya ako makita ka ngayon, Isa. Tamang-tama ang dating mo. Dahil may konti kaming salo-salo rito sa labas ng bahay natin. Konting celebration. Baling nito kay Isabel. Pilit ngumiti si Isabel. Hinila siya ng mama niya para umupo. Ay, kambal. Halina kayo rito. Ako nang bahala dyan sa iniihaw na barbecue. Umupo na kayo at kakain na tayo. Tinitingnan ni Isabel ang kaniyang pamilya. Napakasaya. Hindi niya alam kung kailan magiging masaya ang sarili niyang pamilya na binubuo kasama si Dante. Kapalaran niya siguro ito. Ang katulad ng pagsasama ng kanyang mama at papa ay hindi katulad ng pagsasama nilang mag-asawa. Napakalayo sa kanila na kinaiinggitan niya ng sobra. Pumasok si Isabel sa bahay nila. Napansin na tahimik ang buong paligid. Wala na namang tao. Nakakabingi ang katahimikan sa buong kabahayan nilang mag-asawa. Wala pa siguro si Dante. Nag-overtime na naman sa trabaho. Tiningnan niya ang kanyang wristwatch. 9:00 na ng gabi. Laglag ang balikat niya na dumiretso sa taas, sa kwarto nila mag-asawa. Nagising si Isabel na wala pa rin siyang katabi. Hindi niya alam kung umuwi ba ng bahay si Dante. Malungkot na bumangon at umupo sa kama. Niyakap ang kanyang tuhod at umiyak. Lagi na lamang bang ganito? Miss na kita, asawa ko. Mahal na mahal kita. Ano bang nangyayari sa ating dalawa? Gusto ko ng sagot. Gusto ko lang malaman ang lahat. Huwag lang ganito. Umiiyak na sabi ni Isabel habang yakap-yakap pa rin ang kanyang tuhod. Matamlay na bumangon si Isabel at pumunta ng banyo para maligo. Wala siyang ganang pumasok. Masamang masama ang loob niya dahil sa asawa niya. Kung asawa pa bang matatawag. Maliit lamang ang bahay nila at kakalog-kalog sila doon. Pero di pa rin sila magkita. Nahihirapan man siya sa sitwasyon at sa pagsasama nila. Di siya bibitaw. Hindi siya magagalit. Hihintayin niyang magsabi ang asawa niya ng problema nito. Pwede pa naman nilang maayos ang lahat. Magtutulungan silang mag-asawa. Yun sila bilang mag-asawa. Magkaramay sila sa lahat, sa saya at sa lahat ng hirap, maging sa pagsubok man. Bumaba na si Isabel sa kusina pagkatapos maligo. Halos wala na talaga siyang kasama sa bahay nila. Mag-isa na lamang siya. Umupo siya sa stool. Nakakapagod ng umiyak eh. Pwede kaya maging masaya na lang ako palagi? Panay ang tulo ng luha niya. Clueless pa rin siya sa mga nangyayari sa kanilang dalawa ni Dante. Pakiramdam niya may sekreto ito na hindi niya dapat malaman. Kahit gustong-gusto na niyang magtanong, pero ramdam niya na masasaktan lang lalo siya kapag narinig niya ang sasabihin nito.
Hihintayin na lamang niyang mag-open si Dante sa kanya. Tatanggapin niya kung ano man yun. Maya-maya ay may naramdaman siyang tao sa sala. Agad niyang pinunasan ang mga luha niya at inayos ang sarili. Biglang nakaramdam ng pagkasabik na pumunta siya ng sala para makita kung sinong dumating. Napahinto siya at natigilan. Nanlumo siyang hindi si Dante ang nakita niya, kundi isang babae. Ma'am, ako po si Aleli. Pinadala po ako dito ni Sir Dante para makasama niyo rito sa bahay. Ah, okay. Kailan mo nakausap ang asawa ko? Nung isang araw lamang po, naghahanap pa po kasi siya ng agency. Kailangan niyo raw po ng kasambahay dito. Ah, ako nga pala si Isabel. Huwag mo na ako tawaging ma'am. Sige po. Huwag mo na rin akong puin. Di naman nalalayo ang edad nating dalawa, Leli. Nakangiting sabi pa ni Isabel. Halika, sasamahan na kita sa magiging kwarto mo. Pumunta sila sa maid's quarter. Isa lamang ang kwartong yun pero malaki at may sariling banyo. Kompleto na ang mga gamit sa loob. Kung may kailangan ka pa, huwag ka mahiya magsabi sa akin ha. Dalawa lang naman tayo rito sa bahay eh. Kaya hindi mo kailangan pagurin ang sarili mo sa trabaho. Ituring mo ako kaibigan at hindi amo. Saad ni Isabel. Napangiti si Aleli. Mabait ang magiging amo niya at mukhang magkakasundo silang dalawa. Bata pa rin to kaysa sa kanya. Kahit paano, di siya mag-aalala sa kanya magiging amo. Mahirap kaya makahanap ng mabuting amo. Konti lang ang mababait at hindi nananakit. Maswerte siyang natagpuan yon. Sige, maiwan na kita. Magpahinga ka muna. Malungkot siyang lumabas ng kwarto ni Aleli. Akala niya ang asawa na niyang dumating. Gumuho ang pag-asa niyang makita ito. Tumulo na naman ang mga luha niya na kanina pa niya pinipigilan na bumagsak. Nung kausap niya si Aleli, ang bago niyang makakasama sa bahay. Buong araw na nagkulong si Isabel sa kwarto niya. Ayaw niyang may makakita sa mga pag-iyak niya. At ayaw niyang kaawaan siya ng iba dahil sa sinapit niya ngayon sa kamay ng asawa niya. Nakahiga si Isabel sa kama niya nang may kumatok sa pinto. Isabel, kakain! Hindi ka kumain kaninang tanghalian! Tawag ni Aleli. Busog pa ako, Aleli. Mamaya na lang ako kakain. Tanggi niya. Nakiramdam siya kung nasa pinto pa rin ito. Nung maramdaman niyang wala, saka siya umiyak uli. Nakatulugan na niya ang kanyang pag-iyak. Nagmulat siya ng mga mata at nabungaran ang mukha ni Dante. Nahalata ang pagod sa mukha. Napabalikwas ng bangon si Isabel. Andito ka na pala. Kumain ka na ba? Baka nagugutom ka. Ipaghanda kita ng pagkain mo. Puno pa rin ito ng pag-aalala para sa kanyang asawa. Umiling ng ulo si Dante at kinabig ng yakap si Isabel ng mahigpit. Mahigpit na mahigpit na halos ayaw ng pakawalan ng asawa niya. Bakit? May problema ba? Tanong ni Isabel.
Can we just cuddle? Gusto kitang mayakap buong gabi, asawa ko. Ang sagot ni Dante. Napangiti si Isabel at saka tumango ng ulo. Humiga na si Isabel kasunod niya ang asawa niya na tumabi sa kanya ng higa. Nakatalikod si Isabel habang yakap siya ni Dante sa kanyang likod. Hinahalikan ni Dante ang batok ng asawa niya. Pati na din ang balikat nito. Mahal kita. I know, asawa ko. Matulog ka na. Everything will be fine. Just let me finish all and wait for me. Don't you ever leave me. Hindi ko kakayanin na malayo sa'yo, please. Mga pakiusap ni Dante. Malamlam ang mga mata niya sa nagbabadyang mga luha. Hinawakan ni Isabel ang kamay ni Dante na nakayakap sa kanya. Tumitig sa mga mata ng asawa niya. Hindi ako mawawala sa'yo. Hindi kita iiwan. Kapag ikaw mismo ang humiling, kahit masakit, ibibigay ko ang gusto mo. Kasi mahal na mahal kita eh. Buong pusong tugon ni Isabel, saka pilit na ipinikit ang kanyang mga mata. Isang buwan na halos puro si Aleli lang ang kasama ni Isabel sa bahay. Si Dante magagawi lamang sa bahay nila paminsan-minsan lang. Madalas nagmamadali pa itong umalis, ni hindi nagpapaalam sa kanya kung saan pupunta. Minsan tinatanong na lang niya ang sarili niya kung ano pa bang silbi ng pagsasama nila. Masyado siyang nag-a-assume na mahal talaga siya ni Dante. Napipilitan lang siguro ito. Kaya hindi maamin. Sa loob-loob nito, wala naman talagang nararamdaman ang asawa niya sa kanya. Ah, Isabel, di ba ngayon yung araw ng graduation ni Sir Dante? Tanong ni Aleli habang nasa garden sila. Napatingin si Isabel rito at napahinto sa ginagawa. Napaisip siya. Ano na nga bang petsa na? Biglang nagliwanag ang mukha niya na tama si Aleli. Ngayong araw ang pagtatapos ni Dante sa kolehiyo. Muntik pa niyang makalimutan. Kung hindi pa ipinaalala ni Aleli, mawawala na talaga sa kanya ang araw nito. Magbihis ka at samahan mo ako. Pupunta tayo sa university para panoorin ang graduation ni Dante. Masayang aya ni Isabel kay Aleli. Hindi na niya hinintay na sumagot si Aleli. Agad na tumayo naman si Isabel, saka mabilis na pumasok sa loob ng bahay. Nag-half bath siya at pagkatapos pumunta siya sa closet nila mag-asawa. Pupunta sila sa university. Sa auditorium ng university gaganapin ang graduation. Napili niya ang isang dress sa kulay black. Hanggang tuhod niya ito at sleeveless. Mababa ang neckline pero hindi naman masyadong bulgar. Dahil may nakasuporta itong tali sa gitna. Simpleng-simple lang pero napaka-elegante. Naglagay siya ng light makeup. Nang matapos, dali-daling kinuha niya ang kanyang handbag na kulay itim. Bumaba siya sa sala at nakita si Aleli ron na naghihintay sa kanya.
Wow! Ang ganda mo naman ngayon, Isabel. Mukhang pinaghandaan na. Nangingiting komento ni Aleli. Kahit simple lang ang suot, nagmumukha pa rin itong mayaman. Bagay na kinaiinggitan niya. Magsisikap siya sa buhay para maabot ding makabili ang mga mamahaling damit na nabibili ni Isabel. Napangiti naman si Isabel sa sinabi ni Aleli. Ready ka na ba? Let's go! Masiglang aya niya kay Aleli. Sakay ng kanyang sasakyan sila Isabel at Aleli. Excited na siyang mapanood ang araw ng pagtatapos si Dante sa kolehiyo. Nagtataka man na hindi nito sinabi sa kanyang tungkol dito. Gusto niyang sorpresahin ito sa espesyal na araw nito sa buhay ng asawa. Nagmamadali na naglalakad na sila papasok sa auditorium. Nakasunod lamang si Aleli kay Isabel. Dante Valdeleon. Tawag ng profesor sa pangalan ni Dante, ang naririnig ni Isabel. Nasa may bungad pa lamang silang dalawa ni Aleli nang may narinig siyang malakas na sigaw ng isang babae. I love you, honey! I'm so proud of you! Malakas na sigaw ni Ava habang nakatayo, malapit sa harap ng stage. Nanlaki ang mga mata ni Isabel. Naapatras siya ng hakbang. Napansin naman ni Aleli ang amo na halos nangangatal ang labi at nagbabadya ng umiyak. Isabel? Tawag ni Aleli. Napatingin si Isabel sa kanya at halos nagmamakaawa ang tingin. Halika na, umuwi na tayo. Aya ni Aleli sa nakikitang sakit sa mga mata ni Isabel. Hinawakan nito ang kamay ng amo niya at sabay silang naglakad palabas ng auditorium. Nang makarating sa parking lot, bumitaw si Isabel sa pagkakahawak ng kanyang kamay ni Aleli. Doon na siya humagulhol ng iyak. Napaupo siya. Bakit niya ginawa to? Niloloko niya lang man ako palagi. Wala naman akong ginagawa masama sa kanya. Ang sakit-sakit na, Aleli. Tinitiis ko ang lahat. Kahit nadurog na durog na ang pagkatao ko. Mahal na mahal ko si Dante, ang asawa ko. Umiiyak na sumbat ni Isabel. Wala nang magawa ang mga hinanakit niya at sumabog na siya sa kanyang nararamdaman na sakit ng kalooban. Napaiyak na rin si Aleli. Naawa sa amo niya. Napakabait nitong babae at mahal naman nito ang amo niyang lalaki. Kahit siya nagtataka kung bakit ginawa to ni Dante. Isabel, tumayo ka na dyan. Itayo mo ang sarili mo. Huwag kang papatalo. Ipaglaban mo ang karapatan mo. Mga binitawang salita ni Aleli habang pilit na itinatayo si Isabel. Hawak niya sa dalawang braso si Isabel. Aleli, sa tingin mo may laban pa ako? Hindi mo ba nakita? Harap-harapan na ako niloloko ng asawa ko. Ako ang asawa pero ibang babae ang kasama niya sa araw ng graduation niya.
Alam mo ba kung gaano kasakit yun para sa akin, ha? Sobra-sobra. Dito, dito, sa puso. Mga tanong ni Isabel habang itinuturo ang dibdib niya na nakatingin kay Aleli. Alam ko. Kaya nga sinasabi ko sa'yo na bumangon ka. Isipin mo kaya ang sarili mo. Hayaan mo na lang ba nasaktan ka ni Sir Dante? Tingnan mo nga sarili mo ngayon. Sa tingin mo, pipiliin ka ng asawa mo kung ganyan ka na sobrang manghina? Lumaban ka hindi para sa asawa mo, kundi para sa sarili mo. Maawa ka naman sa sarili mo, Isabel. Hindi ko to sinasabi bilang isang kasambahay mo, kundi parang isang nakakatandang kapatid mo na. Halika na, umuwi na tayo. Pag-isipan mo kung anong gagawin mo kapag nagkaharap kayo ulit ng asawa mo. Dagdag na sabi ni Aleli. Pinunasan ni Isabel ang mga luha niya at tumayo. Tama si Aleli. Kailangan niya mag-isip. Kailangan pa ba niyang ipaglaban ang asawa niya? Gayong napakalaki na ng kasalanan nito sa kanya. Pero mahal na mahal niya si Dante. Ano nga ba ang kanyang gagawin? Nahahati ang kanyang isip at puso. Dinidikta ng isip na tigilan na niya ito. Pero ang sabi ng kanyang puso, mahal niya ang kanyang asawa. Pero di niya alam kung sinong papakinggan. Nasasaktan na siya ng sobra sa panloloko ni Dante. Umaga na. Nagising si Isabel na katabi ang natutulog pang si Dante. Hindi man lang siya nagising nang dumating to. Dahil siguro sa kanyang mga pag-iyak at sa pagod dahil sa sama ng loob. Nakatulog siya na mahimbing. Pinagmamasdan niya ang gwapong mukha ng asawa. Bakit mo ako sinaktan? Bakit mo ako sinasaktan, mahal ko? Mahal naman kita pero sobra na eh. Hindi ko na alam pang gagawin ko. Kung magstay pa ba ako sa relasyon natin to? Umiiyak na namang sabi ni Isabel. Napakislot si Dante. Agad na pinunasan ni Isabel ang kanyang luha. Saka nagmadaling tumayo at pumunta ng banyo. Napahagulhol na naman ang iyak si Isabel sa loob ng banyo. Hindi na yata niya makakaya ang sakit na nararamdaman. Napakapit siya sa lababo. Para siyang matitimbuwang at nanghihina na siya sa sobrang sakit. Narinig niya ang mga katok ni Dante. Asawa ko, andiyan ka ba sa loob? Oo. Can you just please open the door? Hindi pa ako tapos. May kailangan ka ba? Bubuksan mo ba to o sisirain ko ang pintuan? Galit na banta ni Dante. Tila nawala na ito ng pasensya. Napilitang punasan ni Isabel ang mga luha niya at tiningnan ang mukha sa salamin. Namamaga pa rin ang kanyang mga mata dahil sa pag-iyak. Naghilamos siya para kahit papano mahugasan ang mukha niya. Nang di mahalata ni Dante ang namamagang mga mata. Huminga muna siya ng malalim bago tinanggal ang lock ng pinto at binuksan ang pintuan.
Bakit ba ang tagal mo buksan ang pinto? Lumabas na lang si Isabel ng banyo. Hindi na siya sumagot. Nakasunod naman si Dante sa kanya. Kahit saan siya pumunta, nariyang babalik siyang muli sa loob ng banyo at isinarado ang pinto. Napakunot ang noo sa inaakto ni Isabel. Maya-maya may naririnig na siya mga hikbi sa loob ng banyo. Ipinatapat niya ang tenga para mas mapakinggan. Kaya kinatok na niya si Isabel. Binuksan ni Isabel ang pinto. Pinagmasdang maigi ni Dante ang mukha ng asawa. Did you cry? Humarap si Isabel kay Dante. Ano naman sa'yo kung umiiyak ako? Saka tumulo na naman ang mga luha niya. Bakit ka umiiyak na walang dahilan? Wala lang dahilan? Ikaw pang may gana magtanong ng ganyan. Ano ba ako sa'yo ha, Dante? Asawa mo ba talaga ako o isang tauhan lamang dito sa loob ng bahay mo? Hindi na niya napigilan ang sarili na sigawan si Dante habang panay ang iyak. Alam mo ba, naiinis ako sa'yo. Nasasaktan na ako ng dahil sa'yo. Tapos ito pang sasabihin mo sa akin? Wow! Nice naman asawa ko! Sarcastic na dagdag pa na sabi ni Isabel. Ano bang pinagsasabi mo? Nagmamaang-maangan ka pa. Ang kapal din naman ng pagmumukha mo. Pinuntahan kita kahapon sa graduation mo. Only to find out na hindi pa natatapos ang namamagitan sa inyo ni Ava. Punong-puno na ako. Sagad na sagad ng sakit dito. Bakit hindi mo pa sabihin sa akin na maghiwalay na lang tayo? Para matapos ang relasyon nating to, Dante. Isang malakas na sampal ang ibinigay ni Dante kay Isabel. Sapo nang natitigilang si Isabel ang pisngi. I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Nabigla lamang ako, asawa ko. Natatarantang paghingi ng tawad ni Dante. Never akong pinagbuhatan ng kamay ng mga magulang ko. Hindi nila ako sinasaktan. Pero ikaw, na lalaking minahal ko sa buong buhay ko. Ikaw pang mananakit sa akin. Kulang pa ba ang lahat ng sakit na pinaparamdam mo sa akin, ha? At pati pisikal sinasaktan mo na ako. I really hate you, Dante. Bibigyan kita ng laya para sa'yo. At para hindi ka na mahirapan pa na itago sa akin ang relasyon niyong dalawa ni Ava. Nanlaki ang mga mata ni Dante sa binitiwan ni Isabel. No, hindi ako makakapayag. Huwag mong gawin to, Isabel, di ba? Nangako ka sa akin na hindi mo ako iiwan. Tanong ni Dante. Nagbabadya ng luha niya. He will never let it happen. Hinding-hindi sila maghihiwalay ng babaeng pinakamamahal niya. Hindi niya pakakawalan si Isabel. Dante, hindi ka pa ba napapagod? Kasi ako pagod na pagod na eh. Kaiiyak ng dahil sa'yo. Kaiisip kong uuwi ka ba rito sa bahay. Pagod na pagod na ang puso ko.
Kasi sobra na ako nasasaktan dahil sa paulit-ulit na ginagawa mong panloloko sa akin. Hindi ko na kaya. Mas gusto ko lang tapatin mo na lang ako eh. Kaysa magmukhang ewan na umaasa sa iyo na mahal mo rin ako. Kasi ako, mahal na mahal kita. Napailing ng ulo si Dante. May narinig ka ba sa akin? Di ba wala? Kasi tumahimik ako. Ayoko na masaktan. Bukas pagising ko, gusto ko naman na sumaya ako. May gana sa lahat ng gusto kong gawin. Dante, pagod na pagod na pagod na ako. Ayoko maubos ang kung ano-ano pang natitira para sa sarili ko. Kaya please, tigilan na natin to. Bumagsak na ang masaganang luha sa mga mata ni Isabel. Kinabig ng mahigpit na yakap ni Dante si Isabel at nang bumitaw siya, kinulong ng palad niya ang pisngi nito. Mahal kita. I'm sorry kasi palagi na lang kita sinasaktan. Kahit ang sarili ko, hindi ko na rin kilala eh. Ayoko rin nakikitang nahihirapan ka. Gusto ko sana na mahintay mo ako. Pero mas nadudurog ang kalooban ko ngayon. Dahil nasasaktan na kita pisikal. Gusto kong ibigay ang katahimikan ng loob mo at puso mo, asawa ko. Palalayain na kita. Umiiyak na tugon ni Dante. Saka hinalikan niya sa labi si Isabel. Napapikit ng kanyang mga mata si Isabel at ninamnam ang huling halik mula sa lalaking mahal niya. Pareho silang panay ang agos sa mga luha sa kanilang mga mata.